Good morning, everybody! Ay, ang sarap magpahinga. Gustong-gusto kong magpahinga. Magpahinga, guys, hindi mamahinga. Okay, ang senaryo dito sa aming sala. Ayan, nandito pa yung aking <laughs> ano, pajama. Si Papsi. Cleaning! Kunyari. <laughs> Linis siya dito kahapon. At first time na napunasan yung aming ano, salamin. May pang-spray tayo doon ng salamin ah. Dito at ay, tignan ko nga pala. Pakusang namatay yung ano dito, ilaw. Kusang namatay? Ah, okay. Tignan natin yung ating mga ano, babies. Ayun. Ala, papa, naarawan sila. Itulak mo ng kaunti yung ano. Di ba, naarawan sila, oh. Itulak mo ng kaunti. Bakit naarawan sila? Dapat siguro pag ganito ng kaunti yung ano. Ito, oh. Nilagay na ito. Naarawan sila, oh. Itulak mo ng kaunti yung ano nila, planggana. Yung lalagyan nila. Ayan, guys. Ala, <laughs> dilim. Bakit ganun ang kulay? Okay ka lang ba? Parang di okay itong camera na ito. Ayan na naman eh. Gusto na namang... Ano na naman yung camera nito? Bumibigay na naman. Nagamit ko siya ng 2 days, guys. Tapos, ito na naman siya. Hello, mga baby. Alam niyo ba yung mga baby natin kagabi? Ano ito? Pinaghuhugasan ko sila kasi mapanghi. Dahil itong bata na ito, oh. Tsaka bakit kamot ng kamot? Alam niyo ba, kinutuhan ko ito kagabi. Wala naman ako makitang kuto. Dapat siguro anuhin ko na sila. Purgahin na naman. Bakit ganyan? Sige, kamot. Ay, oo nga pala guys. Ang breakfast namin kanina ni Papa ay yung ano, yung spaghetti. Kahapon na niluto ko. Di ba? Naka-white tayo. Sara ko ng kaunti. Pag lumalabas nga ako, sasara ko kasi ang daming ano, alikabok doon sa loob. Naku, yung niluto ni Papa. Ay, ito na lahat yun pa, yung spaghetti, saka yung sauce. Hal? Hal? Wala na naman yung kausap ko. OMG. Ay, ito mga walang laman. Alam nyo ba na wala pa kaming pananghalian? Hindi pa siya nakapag-asikaso ng pananghalian namin. Ay, maganda yung ano, yung... Tanong ko nga sa kanya kung gusto niya yung ano. Ito, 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 ito. Ayan. Yung isda. Ipiprito. Okay. Tilapia.
Tanong ko kay Papa kung gusto niya magprito nito. Sarap to pinirito eh. Ay, ito lang ang ulam ko. Okay na, tapos talbos na ampalaya, talbos ng kamote, di ba? O kaya pritong talong. Kita nyo yan? Hindi niya na ilalak na mabuti itong ano namin, tubigan. Ay, itong faucet namin. Kaya ganyan, may konting tulo-tulo. Yan ang ulam namin ngayon. Oy, kumain na kayo ah. Kumain na yung mga yan ah. Alam niyo ba nakakatuwa dito kay Papsi? Nakalaba na siya, nakalaba na siya. Opo, very good. <laughs> Magmamap na lang kami dito. Kasi nga nag-general cleaning kami kahapon guys. Kaya konti na lang ang trabaho namin ngayon. Ayan, binibisita ko itong likuran. Sabi ni Papa marami daw gasgas dahil kay Jamila. Pag galing siya dun sa labas, dito, kinakalmot niya. Oo nga. Napakainit sa labas. Inayos ko yung ano, mga bugambilya. Bakit ganun talaga iba yung kulay nitong ano ko? Okay lang ba? Camera. Inayos ko yung bugambilya namin kasi nilagyan ni Papsi ng mga ano, yung mga imported. Nilagyan niya ng mga local na ano, na bugambilya. Gusto ko yung mga imported, yung mga ano ba? Yung mga, may itlog pa pala dito. Ay, meron pa kayong ano. May kainin pa kayo dito mga anak. Oh, Papa. Meron pa pala sila dito ano, may repolyo pa. Pagluto natin sila ng pagkain nila. Ano ba ang halo natin sa repolyo? Embutido. Sosyal ang mga baby ko, oh. Embutido. Ano ito? Ay, teka lang. Meron pala tayo ditong ala, atay ng manok na binili ko. Siya para itong atay, fresh na atay. <laughs> Bumili din pala ako. Kaya pala nilinisan ko na kahapon itong rep. Marumi na naman. Dahil dun sa dugo, punasan ko lang guys. Tapos tingnan nyo naman si Papa. Gumawa din kami ng yelo. Hindi na inayos ni Papa. Ayan. Kaya meron na kami mga yelo dito. Hindi na kami bibili sa labas ng yelo. Kasi dati-dati si Papa, pag wala siya nahanapan na yelo sa labas, wala na, deads. <laughs> Wala na rin kaming yelo dito. So, ayun guys, maraming salamat po dun sa mga sinamahan kami ng isang taon last year. Maraming salamat po. Sana patuloy pa rin kayong ano, kasama namin this year ni Papsi. <laughs> Ayun. Tas kaninang umaga, meron nga palang tumawag sa akin. Maraming salamat po.
<laughs> Okay, wala nang iyakan. <laughs> Maraming salamat po, Nay. <laughs> Salamat po sa tawag ninyo sa akin. Siyempre, nakakatuwa din po. Ayun, yun ang pasok sa atin ng taon na ito. Maganda. Siyempre, the whole year naman. Wala namang ano eh, wala namang special day sa amin ni Papzy. Kundi every day is special. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, ayun guys, happy lang tayo. Ayan, nilinisan ko lang yung ano, nakita kong dugo doon sa ref natin. Ewan ko nga pala, tatanungin ko nga pala si Papzy kung gusto niya itong tilapia. Kasi siya, hindi siya gaano sa ano, sa tilapia, hindi niya gaano gusto. Pero pag prito, saka inihaw, okay naman sa kanya yun. Pero hindi naman tayo makakapag-ihaw. Kasi hindi pa ako nakakabili ng ano, ihawan namin. Pwede na mag-ihaw doon sa ano, sa may hagdan. Maluwang naman doon. Tapos mga sinampay doon, mga basahan. Pa? Gusto mo na ano, pritong tilapia? Nilabas ko yung tilapia. Okay daw. Gusto niya. Ito nakakatuwa. Nakakatuwaan din ni Papzy na ano, na gamitin yung mop. Kaya maaga pa lang nakapag-mop na siya. Pero dinodoble kasi namin itong mga chikiting patrol namin. Minsan maligalig sila. Ayan, oh, tulog si Jamila. Ang bait naman. Alam niyo itong aso na ito, hindi talaga siya nangangamoy. Promise. Ang bango-bango niya, ang bango ng balat niya. Wala talagang kaamoy-amoy. Hindi siya amoy aso. Hindi rin siya amoy tao. <laughs> Wala talaga, wala. Itong dalawa na ito, kasi palibasa nga, makakapalang buhok. Halika na. At anuhan kita. Anuhan nga kita. Ire-razor ko ito. Guys, nakaluto na si Papzy. Ako, nandito na sa ano, nandito sa, hala, hindi pala ako nakapag-vlog. Sorry naman. Nandito ako sa hagdan. Kasi, ano, inaayos ko yung mga halaman dito. Yung ibang halaman kasi, namamatay. Nilipat ko yung ibang halaman. Tapos, meron ako nakita dito, tumubo nung kinuhanan ko. Malaki na, hindi ko napansin. Eh, naglinis din ako nitong ano, nitong loob nitong pintuan. Tapos, ayun pala yung <laughs> naiano ko dito, oh, naisabi ko, sinabuyan ko kasi ito. Meron pala dun na ano, pumasok na buha-buhangin. So, ayan, medyo binawasan namin ito ni Papa kasi masyado na siyang malago. Tinanggal namin dito yung ibang halaman. Tapos ito, pinutulan ko ito, ayan oh, yung may putol.
Tapos may sumibol siya dito sa tabi niya. Eh, dito ko nilagay, tinusok ko lang dyan. Ayan oh, nabuhay na. Itong isa, itong may butas-butas na ito, hindi ko alam kung anong gusto talaga nito. Medyo namatay-matay siya. Ayan oh, natutuyo, naninilaw. Tapos yung iba ko mga halaman, ito, nahulog. Nakita ko lang doon sa baba, nakasiksik. Hindi ko din napansin. Yung isa nito namatay na. Tinanggal ko na rin yung ano niya. Tinanggal ko yung nakalagay dito na ano, na mga tuyong, yung mga tuyong ano niya, dahon niya, tinanggal ko para gumanda. Yung inalisan ko, ano, tinanggalan ko ito, binawasan ko kasi dati marami ng puno. Nilagay ko doon, ayan, nabuhay na buhay na. Tapos ito, inilipat ko na rin dyan. Wala na, halos wala na rin palang lupa. Ito, naglipat din ako yan. Kasi marami nang tumubo. Ito, naglipat din ako. Marami na rin tumubo. Ayan, laki na pala. Yung orchids na namulaklak. Ito siya, oh, nilipat ko dito. Para lagi ko siyang na, ano, na didiligan. Ito, medyo <laughs> kumabilang ano siya. Tingnan nyo naman, oh. Na disgrasya. Ayan, sana ano, mapalago ko uli siya. So, itong mga ito, medyo naggubat dito. Humaba yung mga yan. Binawas-bawasan ko. Ito, nagtanim ako ng panibago. Ito din, nagtanim ako ng yan, bago din yan. Tinanim ko ngayon. Ito, pinutulan ko, tinanim ko dun sa taas. Kasi pa isa-isa, dalawang puno lang yan. Diba? Yung mga basahan, nakapaglaban na rin ako, guys. Wala akong ano, ito man, natuyo na, yung tatlo na yun, bagong laba. Tapos ito, nilagay nga pala dito ni Papsi. Ayan. Dito na lang. Kasi umaano siya doon eh. Kumakabila siya doon. Lumusot na siya dito. Ayan no, hinila ko na lang. Uy, <laughs> kawawa ka naman. So, ayan. Ayan. Kaya dito malamig-lamig. Maganda yung hangin na papasok dito sa kwarto namin. Ay, sa kwarto, sa sala namin. Ayan. Tapos ito, kukumpletohin namin ni Papsi. Sabi niya, dun sa baba, kumpletohin namin yan. Saka dito sa taas, kulang na. Matagal na ito eh. Hindi na namin ano, hindi na namin nabalikan ni Papa. Bibili uli kami ng net para mailagay dyan. Para yung lamok, hindi niya pumapasok din dito kahit nakabukas itong pintuan namin. Maganda yung ano niya, daloy ng pasok ng hangin. Tapos ito, lalagyan din namin ito. Wait lang, isa-isa lang muna.
Para ano, mahina kasi ang kalaban eh. Ayan. So ito, dapat siguro ibaba ko na rin ito. Tapos ito, distribute ko dito. Huwag ko na lang lagyan. Ayun, naisabit ko doon yung isang orchids, oh. Okay pala doon eh. Yung isa kaya doon ko na lang din ilagay. Ito, oh. Nasa baba. What do you think? O, itaas ko siya. O, yung isa ibaba ko na lang. So, ayan. Sana makapagparami ako nito, ano? Ito, ito, ito. Medyo dumadami na. Wag na sana siyang bumagsak. Ayan. Oops. Ano natin doon sa kabila. Ayan. Dito ka, dito ka. Manganganib ka dyan. <laughs> Didikit ka na naman dito eh. Ay, dapat pala ito doon. Sa gabi na yun. Pero sige, okay na nga. Ayan, magpaparami ako niyan. Tapos ito, magtatanim uli ako. Kasi feeling ko mamamatay na ito eh. Para ano, merong kapalit yan. Ayan, ilalagay na natin dyan. Tapos yung isa na yun, bubunutin ko na yun, tatanggalin ko. Yan oh, kasi ang ganda pa naman ang binili namin na ano niya, balag niya. Yung kakapitan. Ito ang ano, magtatanim din ako nito dyan. Tapos yung mga orchids ko, so ayan na, sana maano ko sila. Mabuhay ko pa. Sayang naman, ang mamahal niyan. Lita S. Sponsor yan ni Lita S. Okay guys, goods na ako dito sa likod. Ay, makapaglinis na rin ako sa wakas. Matagal ko na pinaplano yan eh. Linisan dyan sa ano, sa may hagdan na yan. Kasi marami akong halaman dyan. Pag naparami ko yan, madadala din natin doon sa ano, sa bukid. Okay, andito na si Papsi, naghihintay, nakakain na kami. Nakapag-map na rin. Huh? Pangawit! <laughs> Bakit? Bakit?
Kain na tayo.
<laughs> Yung nilabas ko kanina yung piprito, siya na nagprito. Oh, tapos nilagang
Repolyo.
repolyo. Yung mga anak mo, anong ulam nila? Walay.
Pag naman ano ka na dyan.
Itlog. Okay lang yon. Go anywhere. <laughs>
Kanang bumalik.
Hindi daw kawalan sa komunidad. <laughs> Okay, let's eat na po. Sarap na ulam. Ganito yung mga gusto kong ulam kahit dry-dry siya. Basta't mga prito-prito, nilaga, ganyan, talbos ng kamote, talbos ng ampalaya. Yung ano yon, yung papait.
Sausawan, kare-kare.
<laughs> Hindi naman, sobra naman yun. <laughs> Anong oras na ba?
Sandali, tingnan natin.
Anong oras na ngayon, Pang?
Sandali, tingnan ko. 12:30.
12:30, kaya pala namumutla na ako sa gutom. Ang harap kasi magtrabaho kapag nasimulan mo na. Ayoko talaga naiistorbo. Gusto ko tapusin ko muna.
Pinupuntahan kita doon eh.
Tinitingnan mo ka?
Chinecheck kita kung ano na yung ano, kalagayan mo doon.
Ano? Ay, kala ko kung ano yung mga pinaggagawa ko doon. <laughs>
Kasi nga, madaming tao.
Sige. Guys, good evening na. So, ito po, maglalagay uli kami dito sa ano, sa tab ng ibebenta namin ni Papzy. Pangalawang gawa na namin ito, guys. Hindi na namin kinuhanan kasi nung nakaraan, nakita naman ninyo kung paano na namin ito ginawa. Chili paste. Ayun, nabenta yung una namin ginawa. Kaya ito, ibebenta uli namin. Yan. Diba, nasa bahay lang, may pangnegosyo ka na. <laughs> Eto na guys yung nagawa namin, oh. Worth 750. Ayan. Ay! Hello! Buti hindi nahulog. <laughs> Hinugasan na namin ito lalagyan niya eh. Hala. Ayan guys, yung nagawa namin, bali 12 na piraso. So, yan, bukas, di-deliver na namin yan. Ayan, oh, sila Jamila. Oo, may ilaw-ilaw naman siya, ah. Sleep na, Jamila. <laughs> Si Sky lagi siya dito. Sinisilip niya. Ano, Kakay? Nisilip mo. Uy! Uy! Ha? Si Bella din. Hindi, si Kakay din eh. Oo, nahuli ko din siya kanina.
Maliwanag yan.
Tara na, Garod. Tara na. Yan talaga si Bella. Hindi yan papasok dito pa. Hindi pumapasok dito pag di kasama si Papang. <laughs> Kaloko. Hindi ko sila mahahawakan ngayon, guys, kasi maanghang yung ano, maanghang yung daliri ko. Kawawa naman sila, baka maanghangan. Eh, si ano, si Bella, hindi ko siya nahugasan ng pingping niya. Saka si ano, oh, gusto niyo pa ba ito? Saka si, yan, si Kulit. Gusto niyo pa ba? Oh, wala silang ibang ano ngayon, wala silang ulam ngayong gabi. Dog food lang talaga yan, pure. Pero kumain naman na sila, kaya lang dinala namin dito sa loob yan, oh, yung natira, pinagsama-sama ni Papa. Sino gustong kumain? Kakain dyan. Ginupitan ko nga pala itong si Babaita kanina. At saka, ito. <laughs> Ayan, tinan niyo yung kanyang ano, oh, yung kanyang balahibo. Nabawasan. Kasi nga, nag-aamoy aso agad.
<laughs> Ito, hindi pa gaano, bukas. Uulitin ko pa yan. Si Kakay, nagutab-gutab. Ano? Ano? Ay, nangati na naman. Ah, halika na, magpolvo na kayo. Hindi na kayo. Napakalinis nitong kwarto, mga ining. Diyos mio. Ay, Papa, wala pang ano. Kuha ka dyan ng basahan, please. Papa, kuha ka ng basahan, please. Nalimutan ko pala yung basahan. Please po. Basahan natin. Guys, ang dami kong ginawa pero hindi ko na ipakita sa inyo kanina. Naiinis ako sa sarili ko. Yung mga bugambilya, nag-ano ako, nagputol ako. Tapos nagtanim. Tapos habang tatanim ako doon, hindi pala naka-on yung camera ko. Doon sa labas. Kaya pinakita ko na lang kanina na naman, doon sa may hagdan. Ay, kala ko eh, naka-on yung camera. Hindi pala. Alina dito. Tapos, ano, nasabi ko na ba sa inyo guys, na, ala papa, nakahubad ka naman. Makikita ka dito. Oh. <laughs> Nasabi ko na ba? <laughs> Nasabi ko na ba sa inyo guys na yung ano, yung diaper nila, bumibili ako ng ordinary na diaper, hindi pang aso talaga, pang tao. Tapos, ang ginagawa ko na lang, pinufold ko ng ganito kung nasaan yung end ng diaper, nung ano, nung pads dito sa loob niya. Ganyan. Ayan. Pinufold ko na ganyan. Tapos, dito sa gitna, dito ko na lang kinakat. Kasi, mas mahal yung ano, yung
Ang aso.
diaper na pang-aso. 11 pesos ang isa. Pero ito naman,
5 piso.
5 piso ba? Na ano mo na ba?
Oo.
Na-compute mo na? <laughs> Oh, ayan. Ayan yun. 5 piso lang ang isa kapag ito yung binibili namin. Kaya nung na-try ko ito, minsan na may pinuntahan kami eh, na parang nagpunta kami ng SM. Tapos dumaan kami sa Kuya Po. Bibili ako ng ano, yung Pampers ang hinahanap ko.
Walang nabili.
Pero walang Pampers. Ang meron sa kanila itong lampin na ano, lampin. Ayan o. Na diaper. Yun yung nabili ko. Tapos ang mura pa niya. Ilang pieces na ba yun, mahal? Bali, 15 pieces yata yun. Ilang pieces yan?
15 plus 1.
Oo, 15 plus 1, o, eh di ano, 16. Eh, tama-tama sa kanilang dalawa.
15, 30 lang yata yun.
<laughs> Baby! Uy, umihi ako si Bukeke.
Hoy!
Umihi ba?
Hindi.
Ihi.
Umupo lang o umihi?
Umihi.
Umiihi. <laughs> Nagulat siya eh. Bakit ka? Umihi ba? Hindi.
Hindi.
Ay, sobra naman kayo. Umupo lang pala siya, Papa. So, ayan guys, oh. Basta't lulusot yung kanilang ano, lulusot yung kanilang buntot. Ayan. Tsaka yung kanilang puwet. Kakasya yung buntot sa puwet dito. Okay na. Ganyan lang. Hindi naman siya tumatagas kasi pag naihian nila, dahil babae nga dito, yung naiihian nila. Kaya pag yung dito, hindi masyado, hindi siya umaano dito. Kaya ayun, kaya nakakatipid kami ni Papsi. Lahat ng pagtitipid guys, gagawin namin talaga. Kasi, oo, inaawas namin sa allowance namin yan, sa monthly na pera namin ni Papsi. Pag hindi kami magtitipid, 1,000, pati yung pagkain nila, 2,500 ang inaabot sa isang buwan. Kaya tipid-tipid lang guys. Alika na, alika na Sky! Gusto pa rin yata niyang kumain ng kakay. Alika na! Alika na, baby, oh! <laughs> Presentado alsado itong sa puti. <laughs> Nakakagigil ko. Love, love, love. Oh, hello po. Ginupitan po ako ni mama ko kanina ng gutab-gutab. Tsaka itong ano niya, oh. Itong dito sa may tiyan niya. Gusto ko talaga magupitan yan eh. Yung bata na yan. Kasi po, sobra naman po nangangamoy acho. <laughs>
Manipis na ba yung ano niya?
Alin, hindi. Kulang pa nga eh. Mas maganda yung kay ano, ayun oh. Manipis, di ba? Ayun oh, sa kanya. <laughs> Ito medyo makapal-kapal pa eh. Kaya po pwede pa bukas agad hagurin. Kaya lang nalobat na kasi kanina yung ano.
Cheddar, buhay pa bang gupit sa'yo?
<laughs> Ikaw naman pang.
Parang mga halang mouse sa'yo, no?
<laughs> Buhay pa ba ako?
Cheddar!
<laughs> Papa, halika na, Bella! Sky! Si Bella, Papa, ano ka na natin?
Kain pa. Hulihin mo dyan.
Palitan na natin.
Ano dyan eh?
Eh, dito ka dapat, hindi siya sasampa. Ayun yung ano niya, oh. Yung ano, wet wipes. Kasi baka manghangan sila eh. Kaka, halika na.
Ano bila?
Pasensya na kayo, guys.
Yo!
Hyper na naman ako. Hyper na naman. Halika na. Ang bango-bango niya. Alam niya itong si Bella, dito nangangamoy. Hindi siya nag-amoy aso.
Hindi to aso eh. Tao.
<laughs> Mura siyang ano, para siyang tao na hindi talaga, hindi siya bumabaho. Papa, naka-vlog tayo.
Ano ba yung pinapanood mo na yan? Oh my God.
Yung kanina,
Ay, oo nga pala. Anuhin ko lang yung kamay ko. Pinunasan ko uli. Kailangan mag-ingat. Baka maanuhan yung pempem niya. Halika na, halika na. Oh, <laughs> Para talaga kami may anak dito, ah. <laughs> Opo, ganito po kami gabi-gabi. Pero sila Sky. Inuna kasi, kauna-unahan si Sky na ano, na hinuhugasan ko sa gabi. Eto, kasunod sana ito, kaso nasa malayo naman siya kanina. Tapos busy-busy pa siya na ano, tumahol-tahol. Lagi niya tinatahulan si ano.
busy ka ba?
Lagi niya tinatahulan si
Ha? Si Jamila.
Jamila. Jamila, andun na sa baby niya. Andun na siya?
Nauna sa'yo dito yun, anak.
Papa?
Ha?
Si Jamila? Nandun na?
Oh, fetus ka pa lang si Jamila nandito na.
Oo. <laughs> Anak, nauna si Jamila dito.
Tapos, binubuli mo.
<laughs> Huwag mo siyang tinatahulan, buti hindi siya pinapansin, ano. Eh, masungit si Jamila din. Huwag ka na yun. Ako, papatulan ka niya.
Kagatin yung ulo mo, kulang pa.
<laughs>
Kaliit mo.
Oh, baba na ikaw.
Yan na, baba na.
Bango-bango na ng aso na to. Halika na, ikaw naman, Sky. Next naman si Sky. Ganito kami, guys. Gabi-gabi. Ganito ang trabaho talaga namin ni Papa.
Hoy!
Kakay, halika na. Lapit ka na.
Kakay, dito.
Si Sky talaga kailangan. Ay, hindi ikaw. Si Sky.
Kakay, dito, dito. Halika na. Uy!
Si Sky, guys, kailangan talaga yan.
Uy!
Gabi-gabi. Nililinisan namin yan. Nahugasan ko na yung pingping niya. Yung dito sa may tiyan niya. Nuhugasan ko yan sa gabi. Ano pa ba?
Kasi, tumatabi.
Oo, tumatabi. Ah, yun, yung mukha niya. Tapos yung mga paa. Kasi ito, hindi talaga mapagbawalan. Kahit ibaba ni Papa. <laughs> Binababa ni Papa ito minsan.
Kakay!
Pag nagigising daw siya, binababa. Anong ginawa niya nung nakaraan ka mo?
Pumunta doon sa upuan, tinitingnan niya ako eh.
<laughs> Tinitigan ka niya. <laughs> Kakay, tinitigan mo si Papa, nak. Talaga ito nandito, tingnan ninyo. O, diyan ka na, doon ka na, doon ka na sa higaan mo. Kakay, doon ka na, doon ka na. Alam niya yan, guys. Doon ka na. Hindi, hindi, hindi po pwede. Hindi kita hahawakan. O, doon ka na. Higa ka na, higa na, higa na.
Dito ka na. Dito, dito, dito.
Papa, oh, mo na to.
Hoy!
<laughs> Aray ko! <laughs>
Kakay, dito na, dito, dito.
Ito naman si Puti.
Dito.
Akala mo, ito talaga gusto niya tumabi sa amin. Ano? Bebe. <laughs> Gustong-gustong tumabi, tumabi, bebe. <laughs> Hmm? Hmm? O, magpaalam na tayo sa kanila. Oh, aba, mag-good night na tayo. Good night po. Eto pag binaba ko na ganyan, oh, tinan ninyo, oh. Tinan nyo, tinan nyo. Hihiga na yan. <laughs> Magpapaantok na yan. Naka-aircon na tayo? Oo. Napakainit, guys. Ano? Biglang uminit.
Mainit na.
Akala ko ipa, ano siya, palamig ng palamig kasi January, February, di ba? Malamig yan. O baka naman nito lang.
Mainit na talaga. January na eh.
Oo, mainit nga. Okay, guys. I-end ko na po yung vlog namin sa araw na ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas.
Kakay, dito ka. Doon, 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 doon.
Good night!
Doon, doon, doon.
Night, Papang!
Good night.
<laughs> Night, Bella!
Doon, kakay.
Good night, Kakay!
Doon, doon.
Oh, asan na isa? Cheddar? Good night na.
Dito na yan. Nandiyan na.
Good night, Cheddar! Ginupitan ko. Ginupitan ko. <laughs> Aray ko. Awayin na naman yung kapatid niya. Huwag mo awayin kapatid mo. Hayaan mo lang siya dyan. Good night! Good night, guys. Haba ng good night ko. Good night! Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, matutulog na kami eh. Oh. Yan, ganyan, yan. Ang trabaho nila. Alina, alina, alina. Halika na dito. Halika na. <laughs> Bait si Kakay eh. Oo, oo, oo. Oo, napakialaman niya. <laughs> Ay, wala na talaga. Lalaro sila. <laughs> Laro kaya?